No, it's a plane. Oh, alright, shout out. Good morning sa inyo lahat. Okay. <laughs> Andito na naman tayo mga folks. At panibagong araw at panibagong vlog na naman. <laughs> Di ba? Ayun, shout out po sa inyo lahat. Good morning po sa inyo lahat. At mag-e-episode na naman tayo ngayon mga folks. Unang episode pa lang ito, no? Unang episode. <laughs> Alright. So, walking vlog na naman tayo mga folks. At sana sasamahan ninyo ako hanggang sa huli ng aking episode. <laughs> Alright. So, ang oras natin ngayon mga folks, 5:30 ng madaling araw. Ayan. So, umalis ako dun sa bahay mga 5:20. So, andito na ako sa area na ito mga folks. Ayan. <laughs> Maliwanag na, di ba? Ayun na pa, ayun pala yung buwan, no? <laughs> Okay. So, alright. Mag-walking vlog na naman tayo ngayon. At pupunta ako ngayon dun sa Corniche. Yeah, di ba? <laughs> Social. <laughs> Corniche. <laughs> Hey, okay. Corniche, then punta tayo dun sa fish market. Mamimili tayo ng isda, mga folks. Kasi dito sa mga kuan, sa mga grocery is mahal ang isda. So, sadyain natin dun sa fish market sakaling mas mura, ano? Right. Walking distance lang naman mga folks. At exercise na rin natin sa umaga. Okay, so dito na tayo sa kaba ng Boulevard. <laughs> Okay. Alright. Dito tayo sa kaba ng Boulevard papuntang Cubao Ilalim. <laughs> Ay, Cubao Ibabaw pala. Okay.
Taas ng building, oh. Ayan. Yung last na upload natin mga folks is dito tayo bumili ng frozen na pork ano. Yung last na upload natin. Punta tayo sa kuan ngayon. Punta tayo ngayon sa madadaanan natin ang Cubao Ibabaw ano. <laughs> Cubao Ibabaw. Kung may Cubao Ibabaw, mayroon din Cubao Ilalim ano. Walking vlog na naman tayo ngayon. Mag-walking vlog na naman tayo ngayon mga folks. At sana is samahan ninyo ako. Maganda dito. Maganda na pala dito. Ginawa na nila ng garden nila. Exercise na rin natin ito sa umaga, no? Kaya ma-exercise natin. Ang ganda ng mga tanim nila dito. Bulaklak nila. Oh. Kasi nung nakarang ko natin is wala tayong upload. Ayan, para naman is makasahod tayo, kailangan nating magsikap, magsipag. <laughs> Kasi hindi tayo magsisipag na mag-upload, mag-premiere, is wala tayong walang revenue na papasok kung wala naman nanonood sa ating mga previous upload. Ano, ang ganda ng mga halaman nila, oh. Oh. Ito. Diba? Ganda na. Alright. So mayroon na tayong 5 minuto na naglalakad. Simula nung inumpisan ko yung vlog na ito. Ganda ng halaman to. Maliliit pa namumulaklak na, oh. Magtaxi sana ako mga folks, isa sayang naman yung ibabayad natin sa taxi. 1 kilo na ng isda yon. <laughs> 1 kilo na ng isda. So maglakad na lang tayo since hindi pa naman mainit. Mamaya pag uwi na lang natin is tsaka na lang tayo magtataxi ano. Alright. <clears throat> O, malapit na tayo sa Cubao Ibabaw. <laughs> Magtataka kayo kung saan na banda yung Cubao Ibabaw na yan, ano? <laughs> O, di ba? Ayan ang Corniche, papuntang Corniche daw. Ayan, so sundan lang natin yan. Ayan yung placard papuntang Corniche. O, di ba? <laughs> Corniche Al Qawasim. Ayan. Going to Corniche Al Qawasim. Alright. So good morning po sa inyo lahat dyan sa Pilipinas. Ang oras po natin dyan is alas 9:35. Dito naman po is alas 5:35 ng umaga. So meron pang mga tulog siguro dyan, yung puyat ng puyat sa Kawawaiti. <laughs> Okay. So na-explore na natin itong area na ito mga folks. So binabago ko lang ang kuan, binabago ko lang ang ano na yun, pagkuha para hindi tayo mapalo ni Lolo. Right. Pag nakasum kasi maliwanag ay maikot. Ayan. Ayan. Thank you po ulit sa inyong panonood dyan. At sana po samahan ninyo ako hanggang sa huli ng aking mga episode na ito. Meron din ata namimingwit doon. Punta na natin yung namimingwit doon mga boss. Eh, sabi nila bawal eh. Pero ina-allowed naman ata nila. So, ayan. So, dito na tayo sa area na ito mga folks. Ayan. Oh. Ayan ang area natin ngayon. Ito ang ambience natin sa unang episode. Unang episode pa lang ito mga folks. Unang episode. Unang unang episode. Ayan. So nakailera itong mga pamingwit niya nila dito. Alright. Yes, baby, alright. Lapitan natin yung namimingwit, namimiwas. Ayun. Muntik na sumabit.
So ayan mga folks, low tide pala ngayon. Low tide kaya mababa yung tubig. Right. So shout out ulit sa inyo lahat. At good morning, malapit na tayo sa Cubao Ibabaw. <laughs> Cubao Ibabaw kasi doon sa may ibabaw ng tulay. Ayan, doon sa ibabaw ng tulay. <laughs> Ayan. Makuan siya ngayon. Low tide. Right, so punta na tayo mga folks doon sa may Cubao Ibabaw. Ang daming mga uwak mga folks. Ayan oh. Oh, uwak. Dami. Dami rin palang mga uwak dito, no? Ayan oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Eh. Right. At dito na mga folks, ang daming mga kalapati. Makakain sila. Ito. Oh, ganda kalapati. Oh. Daanan natin to. Dami mga kalapati, oh. It's a bird. No, it's a plane. Ah. Galing. Napakain pala nila dito mga folks. Ayan. Yala, ganda. La.
Ayan, ang dami. <laughs> Ang dami nila, no? Ayan, no? Nasa likod ko. Oh. Dami nila, oh. Kasi pinapakain nila, binibigyan sila ng pagkain dyan, no? Binibigyan nila ng pagkain. Alright. So, diretso na tayo mga box. At sana is kuwan din tayo, no? Makabili tayo ng murang-murang isda doon sa fish market. Ayan. So, shout out po sa inyo lahat dyan. Mega mega loud shout out. At mukhang mahaba na ang aking vlog. So, dito ko na puputulin ang first episode ng ating vlog. Maganda, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po sa inyo lahat. Ingat-ingat po kayo lagi, saan man kayo naroon. Bye-bye po sa inyo lahat. Bye-bye.